Kahapon po, na-interview pa ng News five ang dalawang sospek sa panggagahasa at pagpatay sa isang pitong taong gulang na batang babae. Kanina, abay paglalamayan na ho sila dahil matapos silang mabaril ng mga otoridad dahil ayon sa pulisya ay nag-agaw daw ng baril ang dalawang sospek. Edison Reyes, ikwento mo.
Natripan ko lang po. Di ko na ulitin yan, te.
Yan ang huling sinabi ni na Cecilio Bacolo alias Junjun at Roderick Silveres alias Molong sa harap ng aming kamera noong Lunes. Sila ang mga sospek sa panggagahasa at pagpatay sa pitong taong gulang na babae na sinakal ng tansi sa Santa Mesa, Maynila noong Sabado. At ang salita ni Molong na hindi na mauulit, nagkatotoo. Sa loob mismo ng tanggapan ng M P D Homicide natapos ang buhay ng dalawa. Base sa investigasyon, pasado alas diyes kagabi inutusan ni S P O one Ramir Dimagiba ang dalawang sospek na itapon ang ihi ng mga preso sa banyo. Habang papuntang banyo, bigla raw binitiwan ni Molong ang hawak na container at agad kinuha ang nakasukbit na baril ni Dimagiba. Maya-maya pa tumulong na si Junjun sa agawan. Habang nag-aagawan daw sila, nakalabit ni Molong ang gatilyo ng baril at tinamaan sa dibdib si Junjun. Tinangka pa raw barilin ng dalawang beses ni Molong si Dimagiba pero hindi ito tinamaan. Agad sumaklolo si P O three Rodel Benitez at binaril si Molong sa ulo. Lahat ng ito nangyari sa loob lang ng halos sampung minuto.
Imminent danger, nasa harapan ko, hindi ko naman pwede baba, baba, balaan pa siya.
Tumanggi magsalita ang pamilya ng isa sa mga nabaril na sospek. Pero ayon sa ilang kapitbahay, imposible ang kwento ng mga pulis.
Talagang hindi nangagaw yun. Hindi, takot yun eh.
Pero para sa ina ng pinatay na bata, kulang pa ang nangyari sa dalawa.
Na pinahirapan muna nila. Kahit na mamatay sila, hindi na nila maibabalik yung buhay ng anak ko, yung pangarap ng anak ko.
Ang Commission on Human Rights duda sa kwento ng mga parak. Pinaiimbestigahan naman ng P N P ang dalawang pulis. Edison Reyes, News five.